Wow, ang galing na mag-drive! Kita nyo, ang galing mag-drive ng bebe namin, no? Tuwan-tuwa yan. Dito kami ngayon sa Silang. Ito, kanto ng Silang. Punta lang kami saglit sa lupa, doon sa mga tanim namin. Sisilipin lang namin. Siyempre kasama namin ang bebe. Okay. Ayan na po siya ngayon. Big boy na, oh. Naka po, oh. Kita niyo po? Ayan. <laughs> Okay. Okay na, nandito na uli kami. Bababa na tayo. Yeah. Dito na tayo ngayon sa Silang. <laughs> Teka, si Raisin. Hindi na niya hirap eh. Andito ang baby namin kasama. Ay, happy. Ay, gusto bumaba. Nak, gusto bumaba. <laughs> Mamadali ka. Iya. Oh, yay! Kailangan ay alalay pa rin siya maglakad. Marunong maglakad ang bebe namin. Kaso bako-bako kasi yung ano eh. Lalakad ka na, bebe. Ata, ata. Happy? Happy siya. Diyan siya maglalaro. Dito maglalaro ang Race. Eh, naglalakad na po siya. Kaya lang, kailangan alalay pa rin dito sa kamay niya. Ay, doon siya kay Daddy. Hello. Oh, hawakan mo, anak ko. Hawakan mo. Titingnan ko lang yung mga tanim natin. Ito na po ang aming mga tanim. Sisilipin ko lang. Ay, parang hindi naman nag-anuhan yung mga tanim ko. Ay! Nak! Yung ano natin lumaki na. Yung ano, ano ba yung kamyas? May pupunta natin doon sa dulo. Sisilipin ko lang yung ano dito. Yung mga rambutan ko na wala na. Wala talaga. Yung aking sili, oh. Maliit, pero buhay na siya. Lumiit siya. Nawala na siyempre yung mga bunga. Hindi na na ano. Ito yung buko-buko ko, oh. Natira isa. Meron pa rin pala sa dulo. Kaya pupuntahan natin. Medyo naggamas dito. Ayan yung buko-buko ko, oh. Ay! Ayan yung buko-buko. Yan. Buhay pa rin yung isa. Nak, hawakan mo saglit si Raisin, ah. Dito tayo dito sa dulo. Yung rambutan ko dito. Ala, wala na siya. Ala, wala na yung rambutan ko. Kasi ilang buwan talagang hindi napuntahan. Eh, kasi, lang naman kasi umuulan-ulan naman nung nakaraan eh. Nak, magtabi-tabi po ka dyan, ah.
Tabi po.
Dinala mo pa talaga dito si Raisin. Wala kahit anong hanap ko, wala yung rambutan ko. Hindi na siya nag-ano, nagtuloy. Wala talaga eh.
Wala talaga yung rambutan ko. Naku, nawala yung rambutan ko. Malaki na yun, buhay na buhay na yun. Ay, tuyot na tuyot yung ano. Naku, huwag mo na dadalhin sa dulo si Ryzen ah. Ay, pero nabuhay naman to isa kong ano, suha. Suha o ano. Ayan o. Buhay na siya. Palilipat ko pala kay Mr. Tabi-tabi po. Dito tayo sa dulo naman. Hala, ang laki na oh. Ito, yung kamyas ko. Ang laki na. Akala ko nung nakaraan hindi siya mabubuhay oh. Pero uso. Ang laki na niya oh. Mahal ko, tingnan mo yung kamyas natin. Ang laki na. Pero wala pa siyang bunga eh. Ayan oh. Tabi-tabi po. Ay, hello. Ang cute-cute mo. Laki mo ah. Mas matangkad pa siya sa akin ngayon. Akala ko hindi siya mag-aano eh. Kaya ang laki-laki na niya. Ito naman yung ating napakalaki na. Ang tangkad-tangkad na talaga. Aray, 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 aray. Ang laki na ng ating ano, Indian mango. Ito naman, ito super laki na rin. Yung ano, anong tawag dito? Avocado. Ayan, ang laki na oh. Kaso, ay may aso. <laughs> Andiyan si Tay, magandang hapon po. <laughs> Ay, ang liit nung ano natin oh. Nabansot. Agad doon sa dulo yung ating ano, kamuting kahoy.
Ay, ligtas na tayo sa daan.
Andito pa rin pinya. Po?
Ligtas na tayo sa daan.
Ito po, itong ano.
Dapat nilagyan nyo na kasi ng ano, lagyan nyo na ng tali.
Ayan po yung ano ko, yung pinya. Kaso, meron pa yung isa, dalawa yan.
Oo. Dapat kasi kahit tali nilagyan mo na.
Ayun pala, tatlo pala.
Sabagay, tanda mo na rin. May muhon kasi yan eh.
Tatlo, apat. Meron po, andito po yung muhon niya.
Oo, may muhon yan eh.
Ito po yung ano niya, yung araw na yan.
Ah, oo.
Yan, yung tanda niya.
Hanggang dito.
Nagtanim din kami ng mga kamote kasi hindi na naglakihan kasi ang tagal namin bago nakabalik.
Oh, hanggang dito, no?
Ayan nga po, andyan, hanggang dito siya.
Ang laki, grabe. Nard! Ang laki, no?
Hanggang dito siya.
Ito, ito. Ganda. Ayos, ganda.
Kasi ang hinabol, ayan, tanim na namin yan, nabuhay.
Yan ang gusto ko, yung ganyan kalaki.
Yan na nabuhay.
Ang ganda niyan, sayang.
Kasi gusto ni Mr. tanim-tanim pagka nagkaedad. Tapos manok-manok. <laughs> Magmamanok-manok daw siya.
Pero hahanap pa ako isa, tanim-tanim din ng ito.
Ganun nga.
Nag-aabang pa ako.
Yan, Indian mango. Sabay namin tinanim yan kasabay nung ano, ayun, kamyas.
Ah, may sasakyan pala kayo.
Apo, yan po.
Tanim ko din.
Anak ko na yung binata ko na yung nag-aano.
Ah, anak mo yan?
Apo, yun na.
Ano yun? Ba't ilang taon ka na ba? Parang laki na ng anak mo.
Ano na po yan, 20 niya kahapon.
Ay, ilang taon ka na?
Ah, matanda na ako, magpi-50 na ako eh.
Ako nga, 50 na eh.
Ah, 50 ka na?
<laughs> Yung anak ko, 24.
Ay, Ay, ba?
Isa lang din, lalaki.
Ayos ah.
<laughs> Isa lang.
Nag-aaral pa? Tapos na?
Nagtatrabaho na.
Ah, nagtatrabaho na.
19 years old, nakagraduate ng college.
Aw, bata, ang aga.
Bata Oh, nag-aral kasi 4 years old lang.
Ay, oo.
Aga, natapos.
Ang galing.
At saka hindi niya inabot yung K-12.
Galing. Oo.
Siya yung last na ano, kaya hinango siya. Buti naman.
Kwentuhan muna kami ni ate.
4 years old eh.
Ay, ni ate. Ano ba tawag ko sa'yo? Huwag ate kasi magkasintanda lang tayo ngayon.
Ann.
Uy, Ann din ako. Ana ako.
<laughs>
<laughs> Ann ka? Oh, ako rin ni Ana eh.
Nakakatuwa, ang laki yun oh.
Ayan, yung kalamansi namin.
Tatanim sila. Ba't nasa ba mister mo? Wala pa?
Wala po, pinalayas ko. Hindi, joke lang.
Saudi?
Joke lang yun. Opo, nandun
Ah, nasa Saudi pa. Kalamansi?
Opo, kalamansi. Kasabay rin yung mga tanim.
Magtanim ka na marami para pag nandito ka dyan ako, pahingi.
<laughs> pabili.
O, pabili. Pabili isang kilong rambutan.
<laughs> Isang kilong rambutan.
Diba? Pabili pinya.
Kaso nawala yung mga rambutan. Oo, nawala yung mga rambutan namin eh.
Diba? Yung masarap, tsaka pinya. Pinya malakas dito.
Oo nga.
Sa kabila, ang dami dyan.
Tagal namin bago nakabalik eh.
Pero at least ako may pupuntang bayan kasi hindi naman kami titira dyan.
Oo nga. Ah, hindi.
Week, ano lang, baka siya weekend lang. Lagi kami nandyan.
Ay, ang galing.
Kumbaga, Friday, Sunday, babalik na kami doon kasi malayo.
Ayan, pinakita ko lang sa inyo, nawala yung rambutan namin. Bye-bye! Kasi po, ano, tagal namin bago nakapunta dito. Pero yung puno ng Indian mango, pinakita ko sa kanya. Tsaka yung avocado, tsaka yung kamyas, buhay na buhay siya. Bye-bye! Tapos, andyan dyan pa rin yung mga ano, pinya-pinya ko. Kaso, ayan yung pinya, oh. 4 na piraso yan. Tapos yung ano ko, yan, tawag dito? Kamoting kahoy. Wala eh, nabansot kasi. Hindi nga namin nadiligan, nabalikan ng mga nakaraan na busy kasi sa bahay. Tapos yung puno namin, ayan, malaki na siya talaga. Sana magbunga. Ah, halika na, uwi na tayo. Dito yung sasakyan namin. Halika na, bebe. Pagod ka? At sino, napagod ang bebe. Uwi na po kami. Papakita ko sa inyo yung ano, puno na papaya ni nanay. Isa. Buhay pa rin, daming bunga. Tabi-tabi po. Ang bebe. Uwi na kami. Then, dun sa dulo, papakita ko sa inyo. May nagtatayo ng bahay. Ayan o. Meron na uli. Ah, parang dalawa na yun nandito dito sa may kanan. Tapos, ayun yung isa. Di pa rin siya tapos. Bye-bye. Sasakay na kami ng sasakyan. Eh, nagkwentuhan lang kami. Pangalan niya pala, Anden. Ayan, dito ka, bebe. Ah, teka. Dito na po kami sa sasakyan ng Bebe Raisin. Hello, Bebe. Aching. Uwi na po kami. Napagod siya. Ako din, napagod ako. <laughs> Habang nakikipagkwentuhan, nakikipagkulitan siya sa amin ni tatay. Ayan. Uwi na po kami.
Babalik na lang uli kami pag may time. Nakakatuwa naman yung babae na kausap ko, Andy ng pangalan niya. Okay na, uwi na tayo.
Nangyayari din siya naman.
Ay, sasakyan natin. Ay, ano. Ha? Oo, yan yung malaking bahay na ginagawa.
Sa kanila yan?
Oo, yon. Tiga Bacoor pala sila.
Paayos ka mo nila ng hindi natatapos yung ano.
Uwi na kami. Ayan po yung ano, mga tanim-tanim natin.
Ano sabi nila sa bahay nila?
Wala naman.
Hindi na.
Tapos nakakatuwa yung highway dito pala mapupunta sa may looban namin. Magkakaroon ng malaking, pinaka main road, ganun.
Ano bang highway? Baka main road.
<laughs> Sige pa.
Hindi po, ano ba naman?
Uwi na tayo. Pauwi na po kami. Ayun, nandun sila. Naiwan na. Napagod ka, bebe? Napagod ang bebe namin?